Magandang umaga po. Ayan, malaki-laki na rin itong isang black pig natin. Ito ay gagawin nating inahing baboy, no? Tapos dito rin, meron pa tayo dito. Ayan, kumusta na ang ating pigis? Ito naman yung bago naming biik. Oh, ayan yung oh, maganda rin to. Oh. Ano to? Chapsoy na piglet. Chapsoy na siya. Mistiso. Mistisa. No, yan yung gagawin din natin, isa sa inahin din natin. Yan may 14 na ano siya. No, 14 yung kaning dede. So, pwede siya maganak ng 14, no? Kaya niyang mabuhayan. So, ayan naman yung isa natin gawing inahin na yan. Itong mga nandito, mga gawing inahin natin to. Tapos mamaya naman, pakita ko sa inyo doon sa unahan naman sa kabila. Nandun naman yung iba pa namin gagawing inahining baboy. So ngayon, ayan na, may dala-dala natin pakain sa alaga. May mais at meron tayong mga feeds na yung mga maliliit para sa mga maliliit na sisiw. Mais. Sa mais pa lang ay solve na solve na itong mga alaga natin dyan. Ayan o. Meron ding halong yellow corn. Tapos yung mais na binibigay natin. Tapos dito naman, meron tayong dalawang manok dito. Nangingain ng itlog to eh. Kaya hinihiwalay ko. Ayan, subukan natin itong paitlogin lang. Ayan, ito pa nga sila oh. Ayan. Sasaboy din ako ng medyo malalaking feeds sa maliliit na sisiw. Ayan naman yung pang sisiw na maliliit oh. Tapos dito may rabbit tayo. Okay, kumusta na mga rabbit? So dito, ito bubuksan ko pa tong kanilang bahayan. Kasi nilalagyan natin ng ganyan. Takpan ko. Ayan oh. So nasa 3 days na sila dito. Ayan, nung una ay wala pa talaga, may nipis pa yung balahibo ngayon oh. Kakapal na ng mga balahibo nila oh. Mabilis kasi lumaki ang broiler no. 45 days chicken sila. So usually sa 45 days nila, based sa na-try namin, ay nagtitimbang na ng higit sa nagtitimbang na nasa 2 kilo.
Yan, medyo mas malaki pa yan sila. Sa kabila naman, nandun yung mga pabo. Tapos dyan sa ilalim, actually, oh, may mga sisiw din tayo dyan. Na yung mga nangalaglag, sila naman yung bumabanat. Oh. Oh, yung mga kambing. Hello! Kumusta mga kambing? Oy. Katuwa naman itong mga kambing natin. Malaki-laki na rin. At dito yung mga sisiw natin ng pabo. Kumusta? Oh, lahat ay masigla. Very good. So ngayon tayo kakain muna. Ito, mas maganda ito. Nasa labas ang kainan nila kasi hindi nila naiiputan. Ay, naiipit pa rin minsan. Yan. O, dati, ito yung mga sinasama natin sa inahing pabo natin na maliit pa. Ngayon, oh, lalaki na. Ito yung sinasamahan ko lagi ng inahing pabo pag nasa loob ng kulungan. Pero ngayon, after ilang linggo, malalaki na sila. Nasa 26 piraso itong nandito sa loob. No, so, ayan, madagdag na naman to sa mga inahing pabo natin sa susunod. Pagka ito naman ay mag-breed na, so maghahanap na naman ako ng bagong lalaking pabo na pampalahi dito sa kanila. Para walang inbreeding. Ano? Oh, nadidi pa si baby kambing, oh. Yan, ito may isang buwan na yung nakadidi. Itong isa mag-isang buwan pa lang, itong puti. Tapos yung black yung pinakahuli, no? Tapos yung iba natin kambing na doon sa kabila, yun yung mga buntis naman na hindi pa nanganak. Yung mga nanganak, mga anak or mga maliliit na anak, inihiwalay muna namin dito. Tapos kapag yan ay malaki na, papasok na naman yan sila doon sa kabila. Nililinis, tapos yan, binabalik-balikan ng alaga. So talagang hindi na makatubo yung ibang klaseng damo din. At marami dyan yung kinakain na rin ng mga alaga natin. At tapos doon sa unahan, taniman ng kasaba, no, iba-ibang mga tanim din dyan para pakain naman sa mga baboy, sa manok din. At doon sa baba, kangkong, nandun yung mga saging, napier grass, madre de agua, kangkong, oh yun. At marami pang ibang tanim na pinapakain din namin sa mga alaga naming hayop. At na naman yung mga baboy namin. Ayan, makain naman sila nitong kangkong, pinagsamang mais, darak, may konting feeds din. No, so yan yung binibigay natin ngayon.
Oh, napakalakas kumain at brown na brown sila dahil nga sila ay nagaligo. Ito, nagbubungkal din sila dito. Pinutik nila yung pintuan nila, pinubungkal. Tapos dyan sila nagalublob pag naiinitan. So, ito yung mga buntis na nating mga inahing baboy. Dito sa loob nating free range area. Naka free range sila dyan sa loob. Ito, mapasok lang sila dito pag kumakain. Yung mga kambing naman natin ay nandoon naman sa unahan. Ayan, may Madre de Agua dito. Oh, papakain natin sa rabbit. Dito naman yung mga rabbit namin. Bibigyan natin itong dahon ng Madre de Agua. Binigyan ko na rin sila kanina ng feeds. Tapos ito pa Madre de Agua kasi may rabbit eh, hindi masyadong kumakain ng ganito. Ng feeds. Yan o, welcome nila agad ng Madre de Agua.